Kita ko sa inyo, ayan ang model ko yung apo ni ng father namin at siya din yung nag-aalaga. Ipapakita ko sa inyo yung sa una kong video, no, na pinost kaga-, kahapon. Pinakita ko sa inyo yung daddy ko, wala na, na he's gone. So ito yung mga gamit niya na iwan niya. So ganito lang talaga tayo sa mundo, hindi talaga tayo tatagal, may katapusan ang lahat. So sayang nga lang, nakapanghihinayang, no? Pero hindi naman tayo ang may hawak ng buhay, ang Panginoon naman, ang Panginoon ang may hawak ng buhay natin. Siya ang may alam. So ipapakita ko sa inyo, yan, yung mga heater na binili ng kapatid ko, pero umuwi na siya sa, sa Turkey. Tapos yung, ayan, yung, ayan yung nilalagyan ng ang pagkain niya na ginigiling, yung biniblender. Tapos yung, ayan, yan, binilhan siya ng kitzel, ayan, yung suction na, yun yun, suction. Hindi na namin magamit yan. Ayan. Ayan. Salamat, Mian, sa pag-model mo dyan. Tsaka ito, yan, binilan din siya ng malaking T V para maaliw-aliw siya sabang nakahiga. Ayan, yung mga gamit niya. Ayan. Yan, inaayos na nga po niya. Ayan. Ayan. Tsaka yung higaan niya, ayan. Ayan, yung mga apo na niya ang nakahiga <laughs> ngayon. Wala na eh. Nagpahinga ng daddy namin forever. Ayan. Ayan, ah, humarap ka dito, Mian. Humarap ka dito. Ayan, yan si Mian. Yan ang, ayan ang apo ni, ng father namin na pangarap niya maging doktor. At pag nag-alaga sa kanyang lolo, nako, super talaga, wala akong masabi. Talagang inalagaan niya ng mabuti. So, sa susunod, ipapakita ko, marami pa akong ipapakita sa inyo, no? Yan, yan, hindi na, hindi ko na halongkatin yung mga pampers dyan, yung mga tissue, ibang gamit ni Papa. Hindi ko na halongkatin. Pero pag may time ako, baka mapaipakita ko sa inyo. Yan, yung mga pampers nandito ko. Yan, ito yung mga gamit niya. May mga gamit pa dyan. Yung daddy namin. Papakita ko sa inyo pag may time ako, isa-isa. Yung mga naiwan niya na mga gamit. Yan, yung mga unan. Marami siyang unan kasi inaano sa puwitan niya. So, nilalagay sa kamay niya. Maraming ano. Ayan. Ito na yan, naka, imbis na, yan, wala na. Ire, ang magagawa namin, eh, yung alaala na lang ng daddy namin ang maiiwan. Masakit man, pero pilit natin tanggapin dahil tayo talaga, hindi tayo talaga tatagal dito sa mundo. Walang forever dito. Pero doon sa piniprepare ng Panginoon sa langit, talagang doon may forever. Doon na talaga ang tunay na, na tunay na, ano mang tawag nito sa Tagalog? Yun ang talagang totoong tirahan ng lahat na na anak ng Panginoon. Salamat guys, no, sa lahat na, na tumatangkilik sa mga tumatangkilik sa aking channel, mga ka-juicy. Salamat sa inyong lahat. God bless you.